Yun, no? Good morning sa atin mga boss. At uh, meron sa ating bagong swap. Ah, uh, Raider. Ah, ano pala to? Hindi pala to F I. Akala ko F I kay sir. Ano pala? Carb. Black and white. Ayun si sir. Ito yung sa harap. Meron pa tayong gasal, no? Honda Click gawa din. Gawa na rin. So shoutout natin si Sir Rod Herrera. Boss, shoutout sa'yo. Ito yung request ni sir. Nagpalagay si sir ng, ayan, no? B G, ah, P G B I Guardians R M G Bullet. Ayan ang pinalagay ni sir. So ay, may Suzuki dyan. Tapos Raider R one fifty Limited Edition. Yan, napakaangas niya, no? Tapos yan, sa Tria. So ito yung likod. Bali, pupunta na kami kila Boss Jay. Magpapasok na kami doon. Doon na namin kakabit sa vulcanizing shop. So yun, no, napakaangas. Ganda. May sticker pala tayo dito ni Boss John Works. Dahil nagpagawa din tayo sa kanila. Nagpa-refresh tayo dito sa kanila. So yun, no. Tapos ito, meron pang isa. Ewan ko lang kung kukunin to ngayon. Honda Click. Tsaka ito. Side skirt. Skirt! So, ayun. Shoutout kay Sir Rod Herrera. Andiyan na siya sa labas. Pupunta kami kila Boss Jay. Magpapaswap. Doon na namin ikakabit. Tara, samahan niyo ako doon. Kung gusto niyo ng gantong mags, P M niyo ako sa page. Follow niyo ako. Subscribe niyo yung YouTube channel natin. Tara. Punta na tayo ron. Peace. So, yun o. Ito na kay Sir Rod. Ngayon, nangyari, hindi kaya tanggalin yung bearing dito sa gitna. Neto. So, si Sir na lang magpapakabit sa kanila. Ay, si Bossing. Boss.
O, ano pang ginagawa nyo?
<laughs> So, ayan.
Pagawa na.
Hintayin na lang, hingi na lang tayong video kay Sir. O kaya picture pag nakabit na.
Ang kinis. Ganda, makapal ng pintura.
So, so yun lang mga boss.
Ganda. Thank you, sir.
Thank you, boss. Ikaw nang bahala magpakabit.
Okay. <laughs>
<laughs> Ayun.
Panis, kulay.
Yun lang naman mga boss, peace. Ang ganda ng ano na ni sir. Hintayin natin pag nagawa na. So yun lang.